Marami sa inyo masakit ang sinabi sa akin. Sabihin niyo sa inyong kapwa chairman, yung budget ninyo walang magiging problema. Huwag kayong mahihiya kahit siniraan ninyo ko nung eleksyon, pumunta kayo sa akin. Tutulungan niyo ba kami? Magkakaisa ba tayo? Now, huwag muna niyo ako sisisihin, ha? Kung halimbawa, barangay hall, pinatayo ng congressman sa bangketa, at yung bangketa na pinagtayuan, pintuan ng eskwelahan. Eh, gigibain ko yun. Patawarin niyo ako. Ayoko naman maging plastic sa inyo. Bagay, never naman ako nagkukunwari sa inyo. Pagka talagang mali, mali. Pero pagka mali at kaya pang pakiusapan, nakikisuyo naman ako. Hindi, tsagain na natin, kawawa naman yung barangay. Eh, pero ito, baka lang makaramdam kayo. Ba't parang iba yung sinasabi ni Yorme pagkausap kami. Tapos pag-implementation, durog ang barangay hall namin. Eh, anong gagawin ko? Nagtayo ka ng barangay hall. Ha? Dati, bangkay-bangkay lang tayo, sa kanto lang. Pero tinitingnan natin yung likuran natin. Ano ba yung nasa likod ko? Ah, pader. O, pwede na to. O. Ibig sabihin, may malasakit pa kayo. O. Kaya lang talaga ang problema ng barangay talaga sa Maynila, isang dahak mo lang, pag landing ng dahak mo, ibang barangay na. Yan, ganun tayo eh. That's how it is. So we try to tolerate and live and let live principle are being applied. Kaya lamang, huwag tayong magkakachismisan ha, o intrigahan. O, bakit ito? Eh, nilagay mo, container. Yung container na nilagay mo, lagpas sa bangketa pa. Bangketa na, hindi na madaanan ng tao. Lagpas pa sa bangketa, hindi na madaanan yung kalsada. Saan ka na ba nakakita ng barangay? Ito, I'll tell you, may isang barangay ha, sa District 2. Kalye. Gusto ko lang maano nyo ha, para ayaw ko ng ano eh, chismis na eh. Para alam na natin ito pare-pareho. Kalye. Alam nyo saan yung barangay yun? Saan yung barangay yun? Hindi sa gilid. Hindi sa kaliwa. Hindi sa naka. Ano ba saan? Nasa gitna. Walang biro. Ano? Building pa. Ang masakit ito, pera ng congressman. Tanong ko ngayon, pwede bang gamitin natin yung pera ng taong bayan at magpagawa ng physical structure sa gitna ng kalsada na pag-aari ng pangkalahatan? Ayun. Kaya wag kayong sasama ng loob. Basta ako, kung kaya kong ipaliwanag sa tao, minsan kahit chairman, minsan, hindi, patawarin na natin kasi kailangan talaga ng barangay hall ng chairman, ng mga barangay. Minsan ginaganon ko ang tao. Ako na mismo, kahit nakatalikod kayo, ako na mismo nagpapaliwanag. Lalo na kung makatwiran naman. Ibig sabihin, wala na permission. Pero in this case, wag kayong sasama sa intriga.
Unang-una, hindi ko na nga kayo kinikibo. Kahit na siniraan ninyo ako nung nakaraang eleksyon. Marami sa inyo, kilala ko. Magsimba kayo. Humingi kayo ng kapatawaran sa Diyos. Kasi ako, mapagpatawad ako. Bakit? Yun ang sabi ng Diyos eh. You forgive. Then I will forgive. But if you continue playing politics, yan dahil nyo na likod nyo. Pero if you will cooperate, let's help our city of Manila and the people living within. Yun naman ang akin. Wala akong intention dito maglingkod. Tandaan natin, taong bayan ang humiling. Anong sinigaw sa District 2? Bumalik kami. Anong sinigaw ng mga taga Manila? Dapat naganap ang tao ng iba. May nakaupo na. Kailangan itama natin kasi yung isip natin. Alam ko nabaliw kayo yung iba sa inyo sa JO. Talaga nakakalula ang JO. Nasa akin na po listahan, ha? Nasa akin ang listahan. Alam ko kung sino yon. Kaya sa akin lang, may problema tayo. Doon lang tayo sa problema ng tao. Doon na lang tayo. Samahan niyo na ako doon. Samahan niyo na ako doon. Oh, bata! Ito yung sinasabi ko si Engineer Andres ba? Celso. Pinahanap ko yung, pinapupunta ko sa iyo yung geodetic engineer. Yung pinangako ko sa iyo, bibilhin kong lupa. Doon sa likod ng barangay mo. Just so you know, it was that I already ordered the city engineer. Hahanapin yung titulo o nung may-ari ng lupa. Sa ano yung inaayos na, ay hindi yata siya zone chairman eh. Yung dating, yung sa Arellano, dating yung chairman ng babae. Sino? Yung Chairman Santos. Sino ba ang zona ni Chairman Santos? Malapit. Pare, yung sa gilid ng ilog. Yung tulay kasi nila, hindi sila makatawid sa Arellano. O, yung kasi pag may sunog sa San Andres, dito sa San Andres sa atin, sa may Pure Gold. Pag nagkasunog doon, hindi sila makatawid sa kabilang gilid. Sira na yung hagdanan. O, pagka ano, abiso mo. Tingnan na, nasa akin na yung yesterday, tapos na yung croquis, yung plan. O, gagawin na yung tulay. Kahit wala akong pera, eh, pinangahanap ko na. Hindi, gusto ko lang, total kayo mga zone chairman eh. May mga kapwa kayo chairman, ano pinag-usapan doon? Ay, tatanungin na kayo mamaya eh. Gusto ko lang may mga baon kayo na take, ha? So anyway, o, tapos na tayo. Yun lang muna. Marami pa tayong gagawin.
O bilang panghuli, kahit na yung marami sa inyo masakit ang sinabi sa akin, sabihin niyo sa inyong kapwa chairman, yung budget ninyo walang magiging problema. I will give what is due to you, to your barangay. Andres, ayun. Yung sinasabi ko sa tulay, oh, nandun na sila Randy, di ba? Nagsusukat na. Nakita ko kahapon. Oh. Pag may mga request kayo, mga repair-repair, pa konti-konti, pag wala na kayong tsapi, tukod-tukod kayo. Tirahin niyo si Andres, ha? O kay Mia. O, ano, Joel. Oh, yeah. Please, ha? Tulong-tulong tayo. Let's fix Manila. Unti-unti, ano lang. Kung wala tayong panahi, sulsihin natin. Di ba? Para lang huwag din maging dugyot ang Maynila. Oh. Lastly, you will be informed that curfew in Manila will be implemented. Para mabawasan po problema nyo. Actually, problema ng barangay yan. Rumble, away. Ha? Ipatutupad na yan. Nagbigay na akong direktiba kahapon sa First Command Conference na implement. Nagbigay na ako ng direktiba sa ating social welfare Director Jay De La Puente. Ang ating, andyan si Jay? Jay De La Puente. Ayan. Sila mag-i-implement, katulong ninyo mag-i-implement ng curfew para mabawasan ang problema ng mga barangay official at ni XO. Kasi ang hirap, ipatutupad yung curfew, pero yung siyudad ng Maynila, wala kayong makukuha suporta. Ito, baligtad. Siyudad ng Maynila ipatutupad, katulong ang barangay. So, insane tayo. Tapos, bagay, nagre-record naman kayo sa phone, di ba? Oo. Oo, i-record nyo. Wala man ako sasabihin masama sa tao, ibang tao. Hindi po ako, ano, mahilig kumain ng ampalaya. Hindi, tulungan nyo na ako. Mag-clearing. Yung kahit man lang sa iskinita natin. Nay, tabi na natin yan, baka may madausdos dyan, may madapa. Tay, iusog na natin ang kabuti. O, tulungan nyo na ako. Ibalik natin yung kalsada sa taong bayan. Hindi ito magiging perpekto, pero yung makakita lang ang tao ng ano na, ay, may gobyerno na sa Maynila. Pwede ba? O ngayon, may request kayo. Fiesta. Sakit. Constituents. Itong bulwagan, Bulwagan Bayan to. Kung nakita ninyo itong walang laman ng 3 taon, itong Bulwagan Bayan, dalhin nyo sa akin.
May sakit, piyesta, palaro, any activities. Pag kaya ko, gagawan ko ng paraan. Pag hindi, tapik-tapik muna. <laughs> Oh, pero alam niyo na, kilala niyo ako, walang nasisiro sa akin. I think naman by this time, kabisado niyo na ako. Pero, mano pa, yung dalawang pinaka-importante sa buhay ko, pagdating sa kilya, sa pag yung mga matatanda, at saka yung mga bata. Okay. Ngayon, another thing. So, welcome kayo ha. May problema kayo, kakampi ko kayo, hindi kayo kakampi. Pag ang inyong pamilya, pag ang inyong nasasakupan, may sakit at kakailanganin ng malaking pera na pananalapi o para mapaoperahan, mapatransplant, mabiyak ang puso, matubuhan, and so on and so forth. Huwag kayong mahihiya kahit siniraan ninyo ko nung eleksyon, pumunta kayo sa akin. Limutin niyo na yon. Limutin niyo na yon. Hindi, basta, tandaan ninyo, kaya ko kayo kinakausap ng ganituhan, ibababa niyo itong mensahe na to. Binubuksan ko na ang pintuan sa inyo. Ha? Hindi to bolahan, ha? Ang dami ko nang pinatawad sa inyo, ilang eleksyon na eh. Kaya kilala niyo na ako. Pero hindi, kasi may problema tayo eh. Oh.